Mga Awit, Chapter eleven. Sa punong manunugtog, awit ni David. Sa Panginoon inilagak ko ang aking tiwala. Paanong sinasabi ninyo sa aking kaluluwa, tumakas kang parang ibon sa iyong bundok? Sapagkat narito, ibinabaluktot ng masama ang kanilang pana, kanilang inihahanda ang kanilang palaso sa pisi, upang kanilang mapana sa lihim ang matuwid sa puso. Kung ang mga pundasyon ay masira, ano ang magagawa ng matuwid? Ang Panginoon ay nasa kanyang banal na templo. Ang luklukan ng Panginoon ay nasa langit. Ang kanyang mga mata ay tumitingin, ang kanyang mga talukap ay sumusubok sa mga anak ng mga tao. Sinusubok ng Panginoon ang matuwid, ngunit ang masama at ang umiibig sa karahasan ay kinapopotan ng kanyang kaluluwa. Sa masama ay mapagpapaulan siya ng mga silo, ng apoy at asupre, at ng kakilakilabot na unos. Ito ang magiging bahagi ng kanilang tasa. Sapagkat ang matuwid na Panginoon ay umiibig ng katuwiran. Ang kanyang mukha ay minamasdan ang matuwid.